Isang Vietnamese government official and billionaire ang hinatulan ng death penalty dahil sa paglustay na pera ng taong bayan matapos malustay ang twelve point five billion dollars. Isa sa pinakamalaking nakurakot sa kaban ng bayan at hindi makakalimutan sa kasaysayan ng Vietnam, ang property tycoon Truong Milan ay kinasuhan ng panunuhol at pang-aabuso sa kapangyarihan na itinanggi ni Milan. Ninakaw ang katumbas ng three percent ng kabuuang G D P ng Vietnam sa pamamagitan ng pagkontrol sa Saigon Commercial Bank at pagkuha ng forty-four bilyong dollar sa governor para sa infrastructure project na itong ninakaw. Karamihan sa mga ito ay maaaring hindi na mababawi. Nasentensyahan na siya ng korte ng death penalty sa pamamagitan ng lethal injection at maaari niyang iapila sa loob ng fifteen days basta't maibalik niya ang lahat ng perang ninakaw. Pagkatapos ng fifteen days, wala siyang naibalik na pera, kaya naparusahan siyang death penalty. Ginawa ito para tumatak sa mga nakaupo sa gobyerno na kapag nagnakaw sa kaban ng bayan, kamatayan ang parusa sa pamamagitan ng lethal injection. Ikaw, payag ka ba sa bansa natin na may ganitong parusa sa mga mahilig magnakaw ng kaban ng bayan? Paki-like at share mo naman itong video. Salamat!